Ivana hindi totoong may attitude problem, kaya aalis na sa Batang Quiapo, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Itinanggi ng kampo ni Ivana Alawi ang kumakalat na chikang may attitude problem ang actress-vlogger kaya tuluyan ng lalayasan ang FPJ Batang Quiapo. Paglilinaw ng kanyang talent manager na si Perry Lansigan, may prior commitments ito na kailangang tuparin. Ang bagong update na yan ay ibinandera ni DJ Jhaiho sa Showbiz Sidelines ng Teleradyo Serbisyo noong July 8. Magugunitang naging usap-usapan kamakailan lang ang naging chika ng isang personal assistant, na madalas ay hindi available for taping si Ivana at hindi mapakiusap ang mag-extended ng oras upang matapos na ang mga eksena kaya raw ito tsutsugihin sa Batang Quiapo. Kumakalat ngayon online na attitude itong si Ivana at kaya mawawala sa Batang Quiapo, ay dahil sa kanyang pag-aatitude, say ni DJ Jhaiho kay Perry sa pamamagitan ng text. Ang reply raw sa kanya ng manager, from the very start, 3 months lang dapat talaga ang kanyang PG stay sa nasabing teleserye. 3 months ang kanilang napagkasunduan at umokay si Ivana. Naikwento rin ni Perry na ang pag-uusap ni Ivana at staff ng nasabing serye ay nangyari noon pang Agosto ng nakaraang taon, kung kailan ikinasal ang dating love team ni Coco Martin na si Lovi Poe. Pero dahil nag-click ang tambalan ni Bubbles at ni Tanggol, na-extend ng na-extend at nadagdagan pa ng maraming taping, saad niya sa pagtatambal ng aktres at ni Coco. Hanggang sa hindi na po kinaya ng schedule bilang meron din pong mga prior commitment si Ivana, mga shoots, vlogs, etc., na nauohan ng kanyang management, patuloy pa ng talent manager. Giit pa niya, hindi nakakayanin talaga ni Ivana. Nabanggit din ni Perry na nag-adjust na nga si Ivana sa ilang proyekto niya para matupad pa rin ang kanyang commitment sa Batang Quiapo. Sinabi rin niya na ang last day ni Ivana sa taping ng teleserye ay ngayong araw, July 12. As of this writing, wala pang inilalabas na pahayag si Ivana at ang production team ng Batang Quiapo, kaugnay sa kumakalat na isyong ito. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.